Ayun mga tol, naputol ay no. Tapos ah, magkano yung order na yun? Worth of <clears throat> worth of one nine. Ah, magkano? Worth of oh, one nine ninety-eight. Dalawang piso na lang siya mga tol. Para dalawang libo. Eh wala ako nun. Wala ako nung pera ng ganun kalaking pera. <laughs> Tara, samahan nyo ako mga tol. Deliver natin ah, sa may U P no. Kumapit ka lang dyan para di ka mahulog. Raji. Di ko alam kung galing sa cancel to kaya napunta sa akin eh. Siyempre, pa, pero maaga pa naman, wala siguro magka-cancel na ito. Para sa akin talaga to. <laughs> Ang swerte ko sa mga big order kahapon pa. Pero laban lang. May mga nakapila tayong bayarin eh. Ay, sinipon na naman ako ulit. Hirap pa naman magkasakit, walang mag-aalaga sa atin. Kailangan talaga natin maging malakas lagi. Kailangan talaga natin ano, tutunin ang sarili na mag-alaga din sa sarili natin eh, no? Ang hirap pag mag-isa ka lang, no, mga tol. Ah, kailangan mo dito is ano, ah, sipag lang talaga. Kung susuko ka, wala rin eh. Talo ka rin eh. Kaya laban lang talaga mga tol. Kahit magkasakit ka ng isang araw lang, malaki nang nawala sa'yo. Yun ang literal na totoo mga tol. Kapag ka, ah, mag-isa ka lang. Yun mga tol, no, aminado din naman ako. Ah, pagod na talaga katawan ko, promise. So di pwedeng, di, di tayo pwedeng ano eh, sumuko eh. Kailangan natin lumaban eh. Yung pagod, andyan lang yun. Kasama natin yan sa trabaho eh. Kung hindi ka napapagod, di ka tao. Diba? Laban lang. Kung napapagod ka, tulog mo lang. Kinabukasan, wala na yan. Trabaho ka ulit. Ano lang yun eh. Yun na yung daily routine mo eh. Diba? Hindi yung Susuko ka dahil pagod ka na. Wala namang trabahong hindi yata pagod, di ba? Lahat naman siguro pagod eh. Kahit nga ito sa amin, delivery, sobrang pagod oh. Lalo pa ba kaya yung mga nasa opisina, lahat, call center, ano pa yan, ba, et cetera, napapagod din yung mga yan. Pero lumalaban pa rin sila, di ba mga tol? Kaya tayo, lalaban din tayo. Yun oh. Meron palang big bike dyan. C, C H one thousand. Sarap sa tainga, kahit nakasarado yung visor ko eh, no? Sarap pakinggan. Yun oh, kita natin oh. Yun. Napakaganda oh. Hmm. Z one thousand lang pala to. Akala ko C H one thousand. Dalawa yung pipe niya no mga tol. Napakaganda oh. Rinig nyo naman yung tambotso nyo no. Tumatagundong eh. Area one. fifty-two Aglipay. Ito nga yun. Tawagin natin. Hello ma'am.
Oo. Paki ano, nandyan ka ba sa harap ng fifty-two Aglipay?
Opo ma'am.
Oo. Diretsuhin mo, nakikita mo yung University Hotel. Naiwan ko na sa guard na doon mo sa kanya iiwan. Sa guard sa harap ng hotel.
Ah, sige po ma'am.
Okay, okay. Salamat.